Bakit andun ka pala, ma'am, sa may C5?
Para magkapera po. Diskarte lang po. Alam na po yun, kung anong diskarte yun. Doon ko na lang po siya sasabihin na, ano,
Lahat ba ng mga pinapara mo pumapayag sa ganyang pananadya mong alok?
gusto mo po bang ano? Kasi naghahanap po akong diskarte ngayon. Kahit 250 lang po.
Ha? 250, ma'am?
Kaya pwede po makisakay?
Makisakay kayo, ma'am?
Opo.
Oo, kasi namamara kayo, ma'am, eh. Kaya napatigil ako. Ah, saan po ba kayo, ma'am? Kaya lang umuulan, no? Lakas ng ulan. Ah, ano pa?
Basta makauwi lang po.
Oo, kasi walang ano sasakyan rito eh. Walang mga jeep dito eh. Puro ano dito, C5 to eh. Ah, makisakay ka, ma'am? Sige, ma'am, nakakaawa ka naman. Ang layo nun, no? Lalakarin mo. Nakita kasi kita kumakaway ka eh.
Kanina pa po ako naghintay ng sasakyan.
Ah, wala ka talaga masakyan rito. Kumbaga, tsamba mo na lang kung ano, kung may mag-ano sa'yo, magsasakay. Sige, ma'am, sakay na lang kita. Ah, ito, ma'am. Ito, ito, ito. Isuot mo na lang to. Oh, yeah. Sige. Mauwi ka lang talaga dyan na mabasa.
Okay lang po.
Ba't?
Kanina pa po kasi ako naghintay doon. Wala po akong paraan. Kasi makikitulog po ako sa kaibigan ko po.
Bakit wala kayong bahay, ma'am?
Wala po.
Ba't wala kayong bahay na sabi mo, ma'am?
Naglayas po ako.
Ha? Naglayas ka, ma'am?
Opo.
Patay.
Para hindi palagi tinataktangan ng magulang. Simula ng baby pa lang po kami. Iniwan na po kami ng magulang ko.
Ah.
Kasi ang magulang ko nakatira sa Alabang. Ang tatay ko, Bicutan.
Okay.
Baby pa lang kami, iniwan na kami sa lola.
Ah, sa lola ka lumaki.
Opo.
Ah.
Apat po kami magkakapatid.
Yung tatlo, ma'am, saan po sila?
Yung bunso nawala po sa Alabang. Ninakaw.
Ay, may ganon?
Oo.
Hindi nyo na nahanap?
Hindi na po. Yung panganay namin nasa kulungan.
Ah.
Boring story, ano, sad story kami.
Sad story nga talaga.
Yung sumunod sa akin, inadapt.
Ah, inadapt naman.
Opo, ng may kaya rin po.
Ah, okay naman siya. Nakikita nyo ba ngayon or hindi na?
Hindi po.
Ah, parang hindi na pinakilala sa inyo.
Hindi Hindi po. Lumaki na po kami. Magkakakilala na po kami. Parang may edad na po kami nun.
Ah.
10, yan.
Hindi, yung nag-adopt.
Ay, yung nag-adapt po, opo.
Oo.
Kilala namin po.
Ah, kilala niyo, alam niyong puntahan.
Opo. Opo. Pero, di na namin sila ginugulo.
Ah, at least ano, sa palagay niyo maganda naman yung buhay ng kapatid niyo doon?
Opo. Opo yata.
Yung ano,
Pangatlo po ako.
pangatlo ka.
Isa lang po akong babae. Unika Iya.
Ilang taon ka na po pala, ma'am?
22.
So ngayon, ang ano mo naman ngayon, pamilya mo, andun ka sa kanya hanggang ngayon or yung bakit naman umalis ka dun sa nag-adopt sa'yo?
Inadapt po ako. Wala na po. Napuno. Napuno na siya. Kasi sa kakulitan ko, pasaway, inatupag ko lang kaibigan, hindi pag-aaral.
Ah.
Gusto niya akong patapusin dahil may pangarap nga siyang gusto sa akin. Ang ginawa ko naman, puro barkada.
Yun lang, ah.
Nalibang sa kaibigan. Kala ko kasi po ang kaibigan, nandiyan siya paghabang buhay.
So, mali ka talaga dun, ma'am.
That's truth. Ito naman po talaga, mali ako.
Sinayang mo, ma'am, ah.
Kung alam ko lang po talaga.
Pero nagsisi ka?
Nagsisi na talaga ako sa huli. Parang ayaw niya na sa akin. Ako na lang yung nag-umalis.
Oo.
Kasi parang wala na siyang time.
Hindi ka na bumalik po doon?
Bumabalik lang po ako. Pag papasyal, kakamustahin, minsan bibigyan ako ng pagkain.
Ah, pupunta matanda na sila? Matanda na sila?
Opo, 62. Dalagang matanda.
Ah.
14 sila magkakapatid. At 7 na babae, 7 na lalaki.
Talagang as in hindi siya nag-asawa?
Hindi po. Kasi siya yung breadwinner sa magkakapatid eh.
Ah, kaya parang napabayaan niya na yung mag-asawa.
Opo. Parang ang dami nga sa kanya daw po nanliligaw. Pero ayaw niya yung patulan kasi ang gusto niya, magpatapos lahat ng magkakapatid. 14 anyos pa lang daw po siya, umalis na siya ng Pilipinas.
Ano, eh.
Sabi ko nga, sana uli. Sana ako na lang yung
Ah, saan siya pumunta, ma'am? Sa?
Japan.
Ah, Japan.
Singer siya sa Japan, sa club.
Mm.
Pero stable lang siya. Hanggang kanta lang siya. Naengganyo ako sa kanya.
Oo.
Sana pag ano ko, pagkatapos ko, ganun ako. Wala eh.
Sayang, baka nasa Japan ka na sana, ilang araw na ay ilang taon na lang nasa Japan ka na sana.
Kaya
Nakapagtapos ka ng ano, pag-aaral.
nga po.
Ah, 22 ka na pala, eh, sana nakapagtapos ka na siguro.
Pwede pa naman, kaso wala na siyang pagpaaral.
Oo.
Eh, sabi ko, ako na lang po la. Okay lang po, kung wala ka na pong pampaaral. Understood ko naman po yun eh.
Kahit hindi na nga po ako mag-aral, basta nandyan lang po ako sa katabi mo eh. Ayaw na talaga ng mga kapatid niya.
Mm. Ngayon, hindi ka na pwedeng mag-stay doon sa kanya.
Hindi na po.
Ayaw niya na.
Ayaw niya na daw po.
Ah, parang nadala na rin sa ginawa mo.
Hindi po. Ayaw ng mga kapatid niya.
Ay!
Pero, siya po, gusto niya po. Nandun ako tumutulong-tulong. Sa gawain bahay. Sabi ko lang, sana kunin mo ulit ako. Sabi niya, wala talaga na eh. Hindi na kita kayang kunin. Kasi galit na yung mga kapatid ko.
Mm.
Anong gusto mo? Mas magalit ko talaga mga kapatid ko sa akin. Hindi na sa akin magpadala. Kasi siya, doon rin po siya umaasa rin eh. Sa kapatid niya na rin po eh.
Mm.
Kaya hindi na po ako umano. Kaya hanggang sa pakalat-kalat po ako sa kalsada.
Ha?
Natulog ako sa airport, sa waiting shade, at sa kung saan-saan na kalsada. Na malimos, parang nag-racket-racket, parking, vendor.
Mm. So,
Tapos hanggang naisipan ko mga gamitin yung katawan ko.
ano yun ma'am, di ko naintindihan masyado.
Hanggang sa gamitin ko yung maling paraan na sumabak ako sa patalim, yung naghahanap ng babae. Pero sabi sa akin ng lola ko, huwag ko daw gawin.
Oo.
Kasi nag-aral naman daw ako, bakit hindi daw ako magtrabaho? Ginagamit ko na yung pinag-aralan ko sa walang kwenta. Eh, no choice po ako eh. Kaya lang po yung paraan ng alam ko eh.
So, napasok mo na pala yan ma'am, yung ano.
Lahat ng trahedya. Yung alam mo, nakatulog ka sa gilid ng Jollibee, nambuburaot ka ng tagli 5 piso, pambili mo sa bawat kanin, para makaraos ka lang sa isang araw. Yung matutulog ka ng hindi ka kakain, ang sakit kaya po sa tiyan. Mararaket ka dyan ng 300, 400, bibigyan mo ng lola mo yung pangkape, pang tinapay.
Anong racket yun ma'am?
Yung inaano mo na yung sarili mo.
Pinapasok mo na pala yun ma'am, yung mga ganyan.
Lahat po naranasan ko na po kasi sabi ng lola ko, lahat ng bagay dapat mo pagranasan. In case na mawala ako, alam mo ang dapat ang gagawin sa buhay mo. Hindi yung patanga-tanga ka, nga ka sa buhay.
Yung parang pag walang-wala ka na, alam mo kung saan ka magdidiskarte para makaraos ka sa isang araw na nakakain ka.
'Di ba?
Alam ko naman po, nasa akin naman po yung mali. Pag-isipan ko na po yun. Nang nawala sa akin yung nagmahal sa akin, nagsakripisyo sa akin. Kada may sakit ako, hinahanap ko yun.
Yung sabi mong nagpapaano ka?
Binibenta ko yung para magkapera, para makakain po ako. Minsan, pera na yun ang inano ko sa, galing sa katawan ko. Inaano ko sa mga kaibigan ko. Tapos pagkatapos ng pag walang-wala na ako, hihingi ka sa kanilang pagkain. Mumurahin ka pa.
Kasi nakikitira ka lang.
Opo.
Bakit andun ka pala ma'am sa may C5?
Kasi po kanina may nagsakay sa akin. Kala ko po, aano po kami. Eh kung ang saan niya po ako binababa, eh napahinto na po ako dun. Hanggang umulan na lang po. Kanina pa kasi po ako dun talaga dun naghihintay. Kanina pa ako para na para na. Sakay po ako. Naghahanap kasi talaga akong pagkakakitaan
Ah, alam ko na ibig mong sabihin ma'am. Nagpapara doon.
para magkapera po. Diskarte lang po. Alam mo na po yun, yun ang diskarte yun. Hanggang sa may pumara, yun. Doon po ako sasama. Tapos minsan, bibigyan ako ng malaking tip. Minsan, mababa. Minsan nga, lolokohin ka pa eh.
Oh?
Hindi ka po bibigyan. Kuya, kahit ikaw po, pag gusto mo, kuya. Kahit 250 lang po.
Ha? 250 ma'am? Oh, grabe, 250 na lang?
Ayun na.
Parang bargain na yan ma'am ah. Dito ka?
Opo.
Ay, papuntang sementeryo yan ah.
Oo nga po. Mga buhay po dyan ng mga tao.
<laughs> Ano, hatid kita hanggang doon sa sementeryo?
<laughs> Dito na lang.
Dito na lang.
Opo.
Ito, sementeryo na ata ito ma'am eh.
Opo.
Ah, siya nga pala ma'am, isa akong content creator. Isa akong nagba-vlog.
Opo.
Pwede ko bang ma-upload to, yung istorya ng buhay mo? Ah, itatago ko naman po yung
Sige po. Sige po, okay lang po kahit makita po.
okay lang kahit makita?
Opo. Okay po. Kasi ako po, nangangailangan na rin po ako ng magulang na totoo. Yung hindi na po akong nangungulila sa, ano, yung hanap ng hanap ng magulang. Yung totoo kong magulang.
Sure ka ma'am, kahit na makita yung mukha mo, yung hindi ko itatago?
Okay lang. Okay lang po. Wala naman masama eh.
Hindi nga.
Opo. Meron pa nga yun sa katunayan eh.
Eh, baka may makakita nito ma'am, makapanood nito, makilala ka tapos bigla kang babastusin. Ano, okay lang sa'yo yon?
Okay lang naman, basta nasa tama naman ako, kaya ko naman protektahan yung sasabihin ko.
Ah, para ka talagang nagpapakatotoo.
Opo, kasi nadadamay, nasasali lang ako sa mali dahil sa mga nakapaligid sa akin.
Sige ma'am, ganito na lang ma'am. I-upload ko tong video na to, baka sakali. Gusto mo may magampon sa'yo?
Pwede din po.
Eh, paano ka ampunin? Ipasaway ka?
Hindi na nga po eh.
Ah, nagsisi ka na.
Nagsisi na ako ngayon.
Hindi mo na ulitin yon nangyari noon.
Kasi kung saan-saan na po ako nakatira, yung mga gamit ko nagkakawala, yung mga sentivalue sa akin na binili ko, na pinaghirapan ko, nawala. Cellphone ko nawala.
Wala kang cellphone.
Wala po, ninakaw.
Ninakaw. Diyan sa sementeryo?
Hindi po. Diyan, tulog po ako sa Jollibee.
Tulog ka sa Jollibee, sa gilid ng Jollibee.
Opo. Opo.
Tapos, pagising mo, wala na yung cellphone mo.
Wala na po, sa bag ko.
Okay lang talaga, ma-upload ko to.
Opo.
At makita yung privacy mo. Hindi ko na itatago yung mukha mo.
Hindi po. Bakit itatago pa?
Siyempre, mababastos ka ng mga iba. Katawan mo.
At least, hindi ako nagnakaw.
O, ganito na lang, ma'am. Ibibigay ko na lang yung ano. Ah. Ala. Ala, naihi na daw siya. Ala. Ayun. Umihi na talaga siya doon. Taingi na daw talaga siya. Ayun, oh. Ayun, ala. Ala. So, ganito na lang, ma'am. Tawag dyan. <laughs> Hindi ko papatulan yung alok mo na ano, pero bibigyan na lang kita.
Sige po.
No. Yan na lang yung siguro yung maano ko sa'yo.
300 na kayo.
Ha?
300.
Ha?
300.
300? Oh, sige, tamang-tama. Ito lang talaga pera ko, ma'am. Oh.
Thank you.
Oh, ito lang talaga kapira-pira ko, wala lang talaga. Oh.
Salamat ya.
Oh. Ano? Okay lang talaga ma-upload ko to? Makita yung mukha mo.
Okay lang po. Cute naman.
<laughs> Cute naman daw.
Mahal ako sa lola ko.
<laughs> Ha?
Mahal ako sa lola ko.
<laughs> Pero ma'am, ingat ka palagi ah.
Ingat po kayo.
Ingat ka palagi ah. Ingat ka palagi. Pag ano, babalikan kita dyan.